Tayo po ba ay mga pinutol na sanga o pinuputulang sanga? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Brothers and sisters, dahil po sa Ebanghelyo ngayon, napagtanto ko na malaki pala ang pagkakaiba ng salitang pinuputol sa pinuputulan. Ang laki ng pagbabago sa pakahulugan sa mga salitang ito dahil lamang sa pagdaragdag ng hulapi or suffix na an. Pansinin po natin sa John fifteen, one to eight. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking Ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga, at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga." Ang English translation po ay ito. I am the true vine, and my Father is the vine grower. He takes away every branch in me that does not bear fruit, and everyone that does, He prunes so that it bears more fruit. Brothers and sisters, malinaw na malinaw. Ang sangang hindi namumunga ay pinuputol. At ang sangang namumunga naman ay pinuputulan at nililinisan para lalong magbunga. Sa katunayan nga po, ang sangang hindi namunga at pinutol ay itatapon at matutuyo, gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Sa kabilang banda, ang sangang pinuputulan at dahil dito ay namumunga ng sagana, ay napararangalan ng Ama at sa gayo'y napatutunayang mga alagad ni Jesus. Tayo po ba? Ano ang naisin natin? Maging sangang hindi namumunga o maging sangang sagana ang bunga?
Nakapagdesisyon na po ba tayo kung hahayaan natin na tayo ay maging pinutol na sanga o nanaisin na natin na maging pinuputulang sanga? Sa awa at grasya ng Diyos, alam ko naman na ang nais nating lahat ay maging sangang nagbubunga. Ayaw nating maputol, ayaw nating matuyot, at ayaw nating masunog. Pero brothers and sisters, hindi lang gayon ang nais ng Diyos para sa atin. Sa sobrang pagmamahal niya sa atin, ayaw niya tayong mamunga lang na kahit papaano at kahit konti. Ang nais niya ay tayo ay mamunga ng sagana. Ang layon niya ay tayo ay magkaroon ng buhay at isang buhay na ganap at sagana. Life to the full, ika nga. At may paraan ang Diyos para rito. Ani Jesus, nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob ko sa inyo. Napararangalan ng Ama kung kayo'y namumunga ng sagana at sa gayo'y napatutunayang mga alagad ko kayo. Brothers and sisters, napakagandang pagpapala po ito. Tayo ay makakapamunga na dahil nilinis na tayo ng salita ng Diyos. Praise God. Pero tayo ay makapamumunga ng sagana pa kung mananatili tayo kay Jesus. Hindi po madali ito. Ang maranasan na maputulan at malinisan. Minsan nga po ay napakasakit. Ang pinuputulan at nililinisan ay hinahamon ng Diyos na alisin ang mga bagay na humahadlang sa pamumuhay na ayon sa katuruan ng Diyos.
Halimbawa po ay ang patuloy na pagkabulid sa immoral na relasyon o immoral na trabaho at immoral na diskarte sa buhay. Ang pinuputulan at nililinisan ay inaanyayahan ng Diyos na maging malapit sa Kanya. Sila po ay nagiging mapagdasal at laging nakikinig sa paggabay ng Diyos. Halimbawa ay yaong nakakapagpatawad, nakakapagkawang gawa, at nakapag-aanyaya sa iba tungo sa tunay na Kristiyanong pamumuhay. Ang pinuputulan at nililinisan ay tinuturuan ng Diyos kung paano magmahal. Magmahal ng tulad niya. Buong puso, malaya, namumunga. Brothers and sisters, nitong nakaraang linggo, nagkaroon ng pagtitipon ng Couples for Christ mula sa iba't ibang panig ng mundo, mismo sa Vatican City. Kauna-unahan po itong nangyari. one thousand eight hundred ang dumalo at meron pang one thousand two hundred na magtitipon rin sa May twenty-three to twenty-five, twenty twenty-five dito rin sa Vatican City. Si Cardinal Tagle, Cardinal David at Father Gaston ang mga naging speakers para pagmunian ang temang C F C, Pilgrims of Hope, Serving God and His People. Brothers and sisters, kung tutusin, sa pagtitipong ito, tayo ay pinuputulan at nililinisan ng Diyos. Mapanghamon po at matalim ang kanyang mga salita, pero maawain at mapagmahal pa rin. Dahil nais niya na mamunga ng masagana ang mga leader at miyembro ng Couples for Christ. Nawa ay patuloy na kasihan tayo ng Diyos ng kanyang pagpapala. Manalangin po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagkalingang Ama, maraming salamat po sa grasya na makapamunga. Maraming salamat din na kami ay inyong pinuputulan at nililinisan para lalo pang mamunga sa pamamagitan ng salita ng aming Panginoong Hesus. Manatili nawa kami lagi sa Kanya. Maalis nawa namin ang mga humahadlang tungo sa mas tunay na pananatili namin sa Kanya. Bigyan po ninyo kami palagi ng kalakasan para mamuhay bilang manlalakbay na daladala ay pag-asa at bilang mga tagapaglingkod po ninyo at ng inyong bayan. Ang lahat ng ito ay samot dalangin namin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.